Hello guys! Good morning! Welcome to my vlog! Welcome to my channel! Guys, ipakita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng bibingka. Ayan guys! Si Maring <laughs> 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 si Naol guys! Si Maring Naol guys! Nagkuhan siya guys! Silang dalawa ng mama ko gumawa sila ng bibingka. Ayan guys, hindi ko lang napakita to guys kung paano nila inano to giniling. Ay ito guys, hindi to sa makina guys, sa machine kundi giniling ito sa yung yung sa bato guys. Next time guys, ipakita ko sa inyo guys kung yung bato guys paano mag giling sa bato. Ayan guys. Nilagyan niya ng ano guys, yung coconut ito guys Tingnan natin mamaya guys kung mag-work ba to ang ginawa ilang bibingka Makaon ba o okay diba? ba ba o okay diba? Baka mm. ano to guys Baka hindi maluto <laughs> hindi naman siguro Ano to sila guys Yung mama ko pati to si Nangnaol guys ano to Yo. Ah, si Maring na all guys. Yung si kapit bahay namin guys, kapit bahay namin guys. Ano to sila guys? Guma hustler na to sila Mag ano, sa magawa ng bingka guys, bingka. Hey guys, Ayun, ano natin dito sa kuan? Tingnan natin guys. Dito sila sa kuan guys. Ayan, guys. So, dito dito yan, Ano nila guys ni bukal lang mga pabukalun pa masiguro na hao dito na yan guys lagay dyan guys alos steam steam guys, ang init. Ang <laughs> <laughs> lambot niya guys, ah, mamul. Mamul. Ah, lambot siya guys. Kilawa na to. Kilawa na to. Aduh mereka main. Aduh, apa itu? Oke okay, dah, Aini. Oke okay, lah. Oke okay, lah, oke okay, lah, oke okay, lah. Nih oke okay, lah, oke okay, lah, bagai. Oke lah. Hmm. Taman tuh. Lalu minyakku antarkuan. Se. Kapuin. at guys. Ano to bigas to guys, bigas giniling. -gini. Hindi to harina bigas to guys. Kami thank guys. Mm -hmm. Ayan, guys. Kunti na lang, guys. Dito okay, na, na, guys, oh. Guys. na guys. Sarap Okay, guys. Akan dito na lang yung vlog ko, guys. Thank you, thank you for watching, guys. Kung mag-order mo, guys, dito lang sa... Mm -hmm. <laughs> Okay guys, para kain lang to guys. Okay, thank you for watching guys and please don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa next video Bye bye! God bless us all!